Saksi ang bayan ng Tanay Rizal sa kwento ng buhay ng isang batang humarap at nagtagumpay laban sa isang matinding sakit. Si Ezra Kate Eresmas ay mayroong congenital heart disease, P D A V S D, o sa madaling salita, butas at sobrang ugat sa puso. Isang sakit na unti-unting sumisira sa buhay ng marami, bata man o matanda.
Ako po si Emelyn Sabonsolin, taga Tanay Rizal, mama po ni Ezra Kate Eresmas. Ako po ay lumalapit sa Ako Bicol para po sa operasyon ng aking anak. Siya po ay may sakit na congenital heart disease, P D A V S D.
Ayon kay Emelyn, noong una, hindi madaling tanggapin na may ganitong sakit si Ezra.
Noong una po, di po ako makapaniwala na may sakit nga po yung anak ko na sa puso po. Siyempre po bilang magulang, walang gustong magkaroon ng sakit na sa puso yung anak kahit sino man. Eh, bali, tinanggap na lang po namin. Sig- Siguro po, gawa lang po siguro ng pagsubok sa amin na malampasan po namin yung ganitong sitwasyon po.
Dala ng kanilang pagmamahal kay Ezra, buong pusong tinanggap ng mag-asawa ang kalagayan nito. At walang pag-aatubiling inasikaso ang kanyang pagpapagaling. Pero ang matinding problema,
six hundred fifty thousand po yung pinapahanda po sa amin para po sa operasyon niya po. Tapos, pag nakalikom po kami na ganong halaga, agad-agad po mabigyan po kami ng schedule para po sa kanyang operasyon. Sobrang ano po, parang hindi po ako makapaniwala na kaya ko po ba maglikom ng ganong kalaking pera kasi kami po wala po kami ganong kalaking pera na para po pang operasyon niya.
si Emelyn ang nag-aalaga sa kanyang dalawang anak, habang ang kanyang asawa naman ay dating tricycle driver at nagsa-sideline sa construction. Ang kita ng asawa sapat lamang sa pang-araw-araw ng pamilya. Kaya naman matyagang lumalapit si Emelyn sa iba't ibang ahensya upang mabuo ang kinakailangang halaga.
Minsan, pagkukulangin kami, lumalapit po kami ulit sa assistance para lang din po sa gamot niya kasi hindi po biro yung gamot ng anak ko. Medyo mahal nga po nga eh. Sa anak ko lang po, laki ng laking pangangailangan.
Kaya po yung ano, lumalapit po kami sa mahal naming mayor, sa mga D S W D na natin na government, yun po, napupunan po namin yung mga pang-araw-araw po na gastusin po dito sa bahay at saka sa anak ko po.
Hanggang sa napanood niya ang programa ng Ako Bicol sa Facebook at sa kanyang pagbabakasakali, ipinadala niya ang kanyang kwento.
Sa ano lang po, through Facebook app lang po, nakakabasa ko po sa mga medical, nag, nagbabasa po ako sa mga medical assistance kung saan po pwede lumapit. At yun nga po yung serbisyong publiko na panood ko po isang beses na may natulungan po silang pasyente na bata na kagaya sa anak ko po. Kaya di po ako nagdadalawang isip na mag-message po na baka sakali lang naman po talaga na matulungan kami. At di rin naman ako binigo ng Diyos na di ako akalain na, mag- na mare-replyan ako na may message ako na agad-agad na mabibigyan ng tulong po yung anak ko para sa operasyon niya po.
Hindi inaasahan ni Emelyn, nagagaan na ang kanyang pasanin nang kumpletuhin ng Ako Bicol ang six hundred fifty thousand na kailangan para sa open heart surgery ni Ezra.
Nanay Emelyn, huwag ka nang umikot. Dahil yung kulang mo na three hundred thousand worth na G L ay ibibigay na, sasagutin na yan ng serbisyo publiko sa Abante Radyo.
Bagamat puno ng pangamba, tila nabunutan ng tinik ang mag-asawa nang matagumpay nang naisagawa ang open heart surgery nito lamang June six.
Parang ano ko lang po na basta lang matulungan ako kahit konting halaga pwede na para lang pagpapuno lang doon sa pondo. Pero nung lumapit po ako sa serbisyong publiko, di po akalain na ganong halaga na na three hundred thousand na binigay nila po sa akin para po sa anak ko. Laking tuwa ko po talaga na sa hindi na ako kailangan magpagod araw-araw maghanap ng guarantee letters para mapuno yung binibigay po sa akin ng quotation ng doktor.
Sa ating pagbisita, bagamat bakas pa ang sugat na dala ng operasyon, kapansin-pansin ang kulit at sigla ni Ezra. Ang dating hinihingal at nahihirapan magsalita, nakakatakbo na at sabik nang mabahagi ang kanyang mga kwento.
Four days or three days kami sa loob ng hospital. Yun po, nawala na po yung kalabog niyan, hindi na po siya hingal, lakas niya po niya kumain. Tsaka, yun nga po, ibang-iba na po siya dati sa compare po sa hindi pa po naoperahan.
Are you?
How old are you? I'm five.
Five years old.
Five years old. Uh, how are you feeling?
Feeling good.
Hmm.
Ipinamalas din ni Ezra sa amin ang kanyang talento sa pagkanta ng paboritong awitin.
Sing mo You're My Sunshine.
All my sunshine, my only sunshine. You make me happy when I look gray. You never know, dear, how much I love you. Little say, my sunshine, The way.
Sinorpresa din natin ang pamilya ni Ezra ng groceries na lubhang kinagiliwan ng magkapatid.
Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List at kay Kong Zaldy Co na naoperahan po si Ezra Kate, anak ko po. Ah, ang masasabi ko lang po, sana po marami pa po kayong natulu- matu- natulungan. Sana po marami po kayong matulungan na kagaya po namin na nangangailangan po ng tulong medical po. Laki pong pasalas, pasasalamat po namin po sa inyo na napunan po ninyo yung operasyon ng anak ko po.
It's a camera.
Kami po ay walang nabayaran sa hospital nung kami po ay na-discharge na po. At walang hanggang pasasalamat po talaga po sa inyo.
Isa lamang si Ezra sa madaming batang lumalaban sa sakit sa puso. Hindi biro ang milyones na operasyon, lalo na sa pamilyang sapat lang ang kinikita. Ngunit para sa magulang na nagmamahal sa kanilang anak, walang imposible. Pangako ni Emelyn, ngayong nabigyan na ng tsansang magkaroon ng malusog na buhay si Ezra, hindi rin nila sasayangin ang pagkakataon para bigyan siya ng mas magandang bukas.
On my side, side, my only side, side. You make me happy.